Pero, pero walang butas yung ano. Saan, saan yan? Saan sa may singaw? Ah, yun. Ito siya. Ah, ito pala, kaya bumubuga. Kaya pala bumubuga, tumatakbo ako eh. Ayan, eh, ano lang. Ah, palit na lang tayong pito saka ano, ah, sealant na lang.
Ilan?
Oh, sealant saka pito. Papalitan natin. Ah, para ano, may, ano, may tinik. Meron? Wala naman. Ah, so, so may butas pala guys. Kaya pala bumubuga lakas ang ano, tumatalsik eh. <laughs> Ayan.
Kontra. Ano? Ilan man? Obi.
Ayan.
Copy ito.
So, palagay tayo ng sealant saka ano, uh, ito pito. Papalitan na natin ng stainless sa pito guys. Para wala tayong problema. Para matagal naman ulit. Ito yung ginamit nating sealant Kobe. Ayan. Para pag nasundot, may ano tayo, may pang protekta. Ayan. Uh, tanggalin mo na. Ayan, tinatanggal na yung ano guys. Tanggal na yung pito. Ayan, tanggal na yung pito niya. Dito tayo sa vulcanizing guys. So, nag ano, papalit tayo ng pito kasi uh, may singaw na rin saka ano, may butas yung ating gulong. Kailangan tayo maglagay, maglagay ng ano, ng uh, sealant. So, bumili tayo ng sealant saka pito panibago. Ayan, papalit dito. So, yung binabaklas na.
Dito lang sa Harmony one sa San Jose del Monte guys. Ayan. So yan ay palit-palit na yung bagong ano, bagong pito natin.
Ako!
Yung bago na yan guys, bago. Bagong pito na yan. So yan ang paglagay ng ano. Lagyan na ng ano ng uh, sa, sa sealant. Wala siyang ano, wala siyang tinik, kuya. Butas na talaga ano. Oh, init. So yan na. Ilagay na yung sealant niya.
Gitna mo no.
Bilis lang. Okay. Okay na, convincing na. Wala na yung singaw. So yan kanina, nandiyan ba yan? Diyan banda?
Ito.
So dito kanina may ano, dito kanina yung sumisirit. Ayun, wala na guys. Ah, okay na. So okay, ayos. Thank you kuya. Bale guys, ah, binalik ko kasi pumutok ulit. Lumalabas ulit yung sealant. So ito napakalaking bukat, butas pala. So gagawin natin ito, ipapasakan lang natin. Kasi para manipis na rin yung gulong ko, kaya yun. Ito, ito yung butas na malaki. So, kaya pag malugbak-lubak, tumatalsik. Bumubuga yung sealant natin. O mas maganda patapalan, patapalan na natin ito para pag tumigas sa loob yung sealant, hindi na basta-basta singaw yan. Ayan. So medyo palitin na rin yung gulong natin, may bitak-bitak na rin. Pasakan na natin guys. So eighty yung pasak. Ayan. Sundot na, oh.
Tawag ka, Nard. Tingin sa camera. Nard.
Sikat na si kuya.
Sikat ka na, Nard.
Oh, yan na.
Nard, tingin sa camera.
Ayan. Babad niyan.
Ay, ah.
<laughs> Yes, sir. Babad mo na, no? Babad mo na.
Saka nga na Okay na po yan.
Okay na yan.